Ito ang pangitain ko habang nakahiga ako ng isang oras humigit kumulang sa loob ng simbahan. Nasa kalupaan na ako noon at nagulat ako bakit maraming bahay at mga gusali ang nawasak. Tinangay pala sila ng ipo-ipo. Maraming nawasak at nawalan ng tirahan dahil sa malakas at mabagsik na ipo-ipo. Nakita ko talaga ang malakas na ipo-ipo dahil nasa loob ako ng ipo-ipo habang papaikot ng papaikot ito. Wawasakin niya lahat ng bahay. Habang nasa loob ako ng ipo-ipo, inaakyat ako ng pataas dahil sa sobrang lakas ng hangin. Sobrang nakakatakot dahil nakita ko sa baba ng lupa maraming pinsala at maraming mamatay. Maraming nawasak na mga ari-arian. Sobrang bangis ang ipo-ipo na tatama sa atin.